Hello, hello, hello. Alam nyo ba, ang tumal ngayon. Ang tumal talaga ngayon. Kaya ito, nag-aisip ko munang mag-video dito sa tindahan. Mag-isa lang po kasi ako ngayon dahil yung aking asawa ay nandun sa barangay at kumukuha siya ng barangay clearance. Pasensya na kayo sa background at sa buhok ko. Talagang sadyang napakagulo ang pangit. Bayan sa sobrang tumal. O, oh, ayan, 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 ayan. O, oh, walang katao-tao. Yan, ngayon ang paninda namin. Kinumpres ko na lang yan dito dahil yung araw nandito mainit, matutuyo yung ano, mga isda. May tilapia kami. Ayan. May pandaing. May salmon. May galunggong na lalaki. At saka tawilis. Yan ang aking paninda ngayong araw na ito. Tingnan mo yung buhok ko mga suki, oh. Talaga. Kahit nga lang pagsuklay, di ko na talaga maalala. Kasi parang pagod na pagod na nga ako pagdating ko sa bahay. Ayan, magtitinda dito. Tapos pagdating doon, pagdating na pagdating doon, maghuhugas ako. Kasi syempre magpapa-breastfeed ako, tatabi ako doon sa bunso ko. Hindi ka naman pwedeng tumabi ng basta-basta na lang na malangsa ka, lalo na yung amoy. Kaya diretso hugas, punas, tapos higa, tapos papa-breastfeed. Yan na, maya-maya konting cellphone-cellphone lang, maya-maya makakaidlip na ako. Dahil nga sa wala nga masyadong tao ngayon at wala rin talagang magawa, nababagot ako dito sa tindahan niya. Pinakita ko muna, muna sa inyo yung paninda namin. Kung mapapansin nyo, parang halos araw-araw, ganyan lagi yung paninda namin ngayon kasi sa totoo lang mga suki, kapag ganito na yung season, malamig na, December hanggang January na ho yan, ang isda ho mahal na. Tapos ganyan lang din talaga yung labas ng isda. Hindi katulad nung mga nakaraang buwan, yung mga ina-upload ko na makita nyo, mga banye-banyera talaga ng mga sariwa. Ngayon halos wala ka nang, may makita man doon pagdating super mahal naman. Hindi naman po pwedeng yung halos kulang-kulang worth ten thousand, galunggong lang, galunggong lang ilalatag mo rito. Siyempre mga tao naghahanap din ng iba't ibang klase ng isda na mailalatag doon sa lamesa mo para malapitan ka. So yun lang mga suki ko, pinakita ko lang sa inyo at wala rin talaga akong magawa, talaga nakakabagot. Pasensya na kayo dito sa background ko. Tignan niyo yung ginawa ng asawa ko. Ganyan yan din minsan dito pag nababagot siya. Yan o, ginagawang ano, drawingan yung likod, kaya dumi na tignan nung tindahan namin. So salamat sa mga manonood, sa mga nanood, sa mga sumaglit na manonood, manood, sa mga bagong followers, saka subscribers, salamat din po. At saka dun sa mga hindi pa nakaka-follow sa aking F B page, ayan, nasa, andito lang sa screen, ayan po, nakalagay ng pangalan. So, konting-konting kembot na lang mabubuo ko na yung one thousand subscriber. Sa Facebook account ko, medyo marami naman din followers, pero kung ako tatanungin, medyo ano dito sa mga views na binibigay sa akin sa short ni YouTube. Ayun nga lang, mga one year pa kasi bago tayo ma-monetize. Sana ma-monetize eh, kasi kahit pa paano additional income rin din. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po ulit sa mga new subscribers, sa mga bagong followers ko dito sa Facebook, at sa mga star sender ko. Maraming maraming salamat. God bless po sa inyo lahat.